Lingkod Lapid Caravan magkasabay umarangkada sa Northern at Central Luzon. Halos 200 pamilyang apektado ng sunog sa Pasig City natulungan ng Lingkod Lapid team. Narito ang isang special report.
Magkasabay na ikinasa ng Lingkod Lapid Caravan sa iba't ibang lugar sa Northern at Central Luzon para sa ating mga kababayang nasalanta ng nagdaang bagyo. Pinangunahan ni Senator Lito Lapid ang pamamahagi ng ayuda sa 500 benepisyaryo ng DSWD to Individual in Crisis Situation sa Angeles City nitong Huwebes ng umaga, November 21. Kasama ng senador ang kanyang anak na si TIEZA Chief Operating Officer Mark Lapid sa nasabing payout. Magiliw naman na sinalubong ng mga kabalen ang mag-amang Lapid sa Angeles City. Kasabay nito, nagsagawa rin ng payout ang DSWD at Lingkod Lapid team sa bayan ng Tadian at Bauko sa Mountain Province sa pangunguna ni Carol Tibayan. Nasa 333 benepisyaryo ang nabiyayaan ng ayuda, kabilang na ang mga magsasaka, senior citizens, solo parents at PWDs sa Mountain Province. Todo pasalamat naman ang mga benepisyaryo sa mag-amang Lapid sa napapanahong ayuda sa kanila, lalo na ngayong panahon ng krisis. Samantala, nasa halos 200 na pamilya na biktima ng sunog ang nabigyan ng Lingkod Lapid team ng food and non-food packs sa Sitio Napico, Barangay Manggahan, Pasig City. Sa pamamagitan ng opisina ni Senator Lapid, katuwang ang PAGCOR namahagi ang Lingkod Lapid team ng hygiene kits, bigas, 25 boxes ng bottled water, kape at mga delata. Inaasahan ni Senator Lapid na makatutulong ang mga relief good para makaagapay at makabangon ang mga biktima ng sunog nitong Martes ng gabi, November 19. Nagpasalamat naman sina Pasig City Councilor Angelo De Leon at Barangay Chairman Kin Cruz sa mabilis na pag-alalay at pagpapadala ng tulong ni Senator Lapid sa mga nasunugan. Kaakibat din ang PAGCOR namahagi rin ang Lingkod Lapid team ng food and non-food packs sa may 350 pamilya sa Guimba at Aliaga, Nueva Ecija. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo kay Senator Lapid at PAGCOR sa kanilang natanggap na mga biyaya.